Hi sa inyo mga ka-taste buds, at ngayong araw tayo magluluto kami ng sinampalukang manok. Isa ang sibuyas luya. Mas maraming luya, mas masarap. Isa ng maayos, ilagay na ang mga leeg ng manok. Napakadami niya, no? Then lagyan natin ng patis para pampalasa. Mamaya maglalagay pa tayo dito ng pampaalat para sa sabaw naman, yung asin. Kapag nagluluto kayo ng sinampalukan, kailangan niya nagmamantika yung ibabaw. Ganun na masarap na sinampalukan. Yan, pagmamantikain pa natin lalo yan bago natin lalagyan ng tubig. At haluin muna natin to. Kung napapansin nyo, nagmamantika na maigi ang leeg ng manok. Tingnan nyo. Diba? At mas lalo pa itong maluluto dahil lalagyan pa natin ng tubig at pakukuluan pa lalo. Kaya ngayon naman maglalagay na tayo ng tubig. Depende na sa inyo kung gaano karaming tubig ang gusto nyong ilagay. At syempre lagyan ng asin. At lagyan ng isang pirasong Knorr Chicken Cube. At pwede natin itong haluin. Ayan, so ito kumukulo na at haluin muna natin ito at amoy na amoy talaga yung luya. Napakabango. At syempre pati yung nilagay nating Knorr Chicken Cube. Ngayon naman pwede natin ilagay ang uh, itong dahon ng ano, sampalok. Eh, nga pala bago nyo ilagay yan dyan, gagayatin nyo yan maigi, pipinuhin nyo, then lalagyan nyo ng asin. Kaya lagyan pa natin ito. Malinis naman ito kaya pwede natin lagyan ng, ng sabaw para makuha pa rin natin yung iba. And then haluin natin. Kung papansin nyo, magiging kulay brown yan. At syempre isabay na rin natin ang kangkong. Kangkong ang una namin nilalagay kapag kami may sahog na ano, na kangkong kasi gusto namin lutong-luto yung kangkong. Pero syempre depende pa rin sa inyo yan. Depende yan sa magluluto. Diba? Ganun naman palagi eh. Kumbaga walang tama't mali dyan. Nasa magluluto pa rin yan. Kaya muna natin na kumulo yan. Mga ka-taste buds, kung napapansin nyo, ayan, kumukulo na at luto na din ang kangkong. Medyo luto, ayan, kumbaga, pwede na rin natin ilagay itong okra at saka talong. Kung napakasarap nito. Lutuin muna natin bago natin lagyan ng pampaasim. Ang ilalagay nga pala namin pampaasim dito ay Knorr Sinigang Mix Sampalok Original. Ayan, so ito kumukulo na at kung napapansin nyo, luto na ang mga gulay. Haluin muna natin ito. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Diba? Napakaganda ng pagkakaluto. Then lagyan na natin ng pampaasim. Ito yung gagamitin namin, Knorr Sinigang uh, sa Sampalok Mix Original. Ito yung ginamit namin isang araw, may sumobra pa.
Then, haluin natin to. At ayan na, luto na yan. Ayan o. Kaya kung nagustuhan yung niluto namin, subukan nyo rin to at siguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya, kaya syempre, huwag nyo sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas maraming pa mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na uulamin. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.